Suot niya ay lumang-luma.
Kapag dumaan ang bagyo, hindi lang bahay ang nasisira, pati puso ng mga tao sinusubok. Kaya ngayong araw, may gusto akong patunayan. Mamamayani pa rin kaya ang kabutihan pagkatapos ng unos? Muli akong nagbihis pulubi dito mismo sa Paracale, Camarines Norte. Pagkatapos ng bagyo, may mga tao pa kaya handang tumulong kahit sila mismo nangangailangan din.
Meron ka po diyang makakain.
Eh, mad- malinis na eh. Madumi naman yan.
Malinis po ito.
Ah, malinis yan.
Hmm.
Ah, may kanin walang ulam.
Wala ka pong ulam dyan?
Ha?
Wala ka pong ulam?
Sardinas.
<laughs> Nagkain ka na po ba?
Nagkain na ako.
Ah, nagkain ka na. Baka po pang ulam niyo pa yun mamaya, sardinas.
Sardinas. Kain kanin dito.
Mm.
Ito, may sardinas pa dito.
Ang taba po ng aso niyo. Ayun. Hmm, salamat po. Kayo na po maglagay. Nakakailangan magkuha.
Tugba si pa ubusin mo yan.
Ubusin ko na ito.
Ngayon, ubusin mo pati
Pang ulam niyo po yan ito ng tanghali.
Ngayon lang yung binuksan.
Pang ulam niyo po mamaya.
Hindi.
Nagkain ka na po ba?
Kaya na, ubusin mo yung kanin, lagay mo sa plato.
Mm. Oh, dami.
Malamig na kanin at tira-tirang sardinas ang may pagmamalasakit na inialok sa akin ni Kuya. Hindi ito masarap na pagkain. Hindi ito espesyal. Alam mo yan. Pero para sa isang taong hirap na hirap din sa araw-araw, ito na ang kayamanang mayroon siya. Pero ibinigay pa rin niya sa akin.
Pasensya na tatay ha, sa inyo ako nakahingi ng pagkain. Kunti lang po.
Sabitan nga mo na. Dala mo ng sardinas.
Turo lang po ako.
Mm.
Mm. Parang sulo ka po dito sa bahay niyo?
Oo. Wala ako dito.
Oo. Ano pong nangyari sa bahay niyo? Parang bagong panday.
Ay, tinapon baga ng bagyo.
Ay, yung nakaraang bagyo.
Tinapon?
Tinapon o giniba?
<laughs> Tinapon na rin niya.
<laughs>
Hmm.
Ay, maganda at nabaguhan.
Inayos ko na naman.
Hmm, isang ka po inabot ng bagyo.
Yun, sa kabila. Tutulog ako.
So, nag-alis ka pala dito. Pagdating mo ng umaga, wala na.
Wala nang bahay.
Tibag na.
Halos madurog ang puso ko nang mapagtanto ko na naging mabait pa rin sa akin si Kuya kahit giniba pala ng bagyo ang bahay niya. At ngayon ay mag-isa niyang itinatayong muli.
Po, bakit po solo ka lang dito?
Eh, so, wala nang asawa.
Walang, walang pamilya?
Wala.
Hmm. May pang ulam si tatay. Okay lang mamaya tanghali. Kaunti lang po, di ko po ito ubusin kasi para pong mamaya pang ulam po ito. Sabaw lang po sa akin. Sabaw lang po.
Bali wala yan. Ang lapit ng tindahan dito. Rubog na.
Napil ang tindahan.
Ang lapit ng tindahan dito.
<laughs> Sige po, salamat po sa kabaitan niyo. Pangalan niyo po, kuya?
Ha?
Pangalan niyo po?
Matias Umiris.
Oh, Mat Matias, Matias. Mat Nasaan po mga anak niyo?
Wala akong anak. Hindi ako nag-asawa.
Ay, sulong binata. Mm. Ay, talagang sulong-sulong ang lahat ng problema, no? <laughs> Pero ang lahat ng ligaya, sulong-sulong man. <laughs>
Nag-isa lang pala si Kuya dito sa liblib na lugar na ito. Napaisip tuloy ako. Ano kaya ang buhay ng mag-isang tumatanda? May malalim kayang dahilan kung bakit pinili niyang mag-isa? At paano siya nabubuhay dito sa bundok?
Ano pong hanap buhay mo dito, kuya?
Nagkakabod.
Kabud.
Oo.
Kabud.
Mga ginto.
Ginto.
Oo.
Ay, ayos po yun, ginto. Mm. Solo ka po pala dito, kuya.
Oo.
Duyan, ang tulugan mo, duyan. Sayang, wala akong duyan. Kung may duyan sana, pwede sana ako magpalipas ng gabi dito sa iyo.
Alis-alis man ako dito rin.
Alis-alis ka rin po dito. Dahil sa trabaho.
Oo.
Pero ito talagang bahay nyo.
Oo, ito lang.
Buti ka nga po, nakapanday agad ng bahay. Oh. Ako, pagising ko ng umaga, lakas ng bagyo. Ah, wala, tibag yung bahay-bahay ko.
Tingnan din ito, sa sabog.
Sabi ko, kung gising lang ako, hindi ka matutuloy na bagyo ka. Ay wala, nakatulog ako kahintay ng bagyo. Pagising ko, wala, tibag na yung bahay ko.
Sabog na sabog.
Yung kutsun nyo po, nabasa na, no?
Basa-basa. Ang dami pa niyang mga damit sa gubat sa talingan. Hindi ko pa napupungkol.
Hmm, katutuyuin na lang.
Hmm.
Oo. Wala, pwede ako magpalipas sa ng gabi. Kahit dito lang. Wala ma akong duyan ay.
Huwag dyan sa, ano dyan, at ako pero wala rin dito. Ay.
Paalis-alis ka. Hmm.
Hmm.
Palipas na ng gabi sana dito. Pagod na, galing pa ako doon sa dagat, lakad. Sabi ko, kapagpahinga muna, o may bukas naman ako.
Ang dami naman sasakyan sa daan, nakakalito dyan.
Oo.
Tricycle.
Nakapakiusap ng libre.
Hmm, ang dami na daan.
Hmm.
Gulpi-gulpi na.
Puro lang ako lakad, yung kilos ko, no, durog-durog na kalalakad.
Gusto ko sanang malaman kung hanggang saan ang kabaitan ni Kuya kaya sinubukan kong magpaalam kung pwedeng makitulog sa bahay niya. Pero maayos siyang tumanggi at naunawaan ko siya. Hindi niya ako kilala at natural lang na maging maingat siya kapag mag-isa ka sa buhay.
Ang dami naman dyan bahay na ano, matutulugan.
Hmm. Kaya lang, tingin nila sa akin dyan ay, ano ay, taong hindi mapagkatiwalaan. Kaya madalang sa akin ang magtanggap sa bahay, magpatulog. Kaya malimit, ah, sapin lang ako dyan ng palapa ng langkoy.
Maka, makakasakay ka naman.
Doon nagpapahinga. Hmm. Ilang taon ka na po?
sixty-five.
sixty-five. Oh, senior na. Kung may may is-is ka, di nagpipensyon na sana, ano?
Ah.
Kaso po wala.
Wala, wala naman.
Wala, hindi niyo po nasikaso ano. Hindi ka po nagtrabaho nung araw sa mga kuro kumpanya o kung saan. Sarili lang talaga.
Ang sarili lang.
Talagang sulong buhay. Ano pong dahilan ba't di ka na nag-isip magpamilya? Sa bagay, ako rin nga, walang pamilya.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Ah, di kaya.
Nagugutom lang.
<laughs> So, advance po yung isip nyo, no?
Nagugutom lang.
Ano to po, mas maganda yung yung prinsipyo nyo kaysa doon sa mga taong basta lang nag-asawa, wala na kayang magbuhay ng pamilya.
O, hindi kaya.
Dumami, dumami ang anak.
Kaya, kailangan gayon.
Oo. Mga no, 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 noin.
<laughs>
Hmm, hindi mo lang mahirap yung sipon. Pero kayo,
Hindi kaya.
kaysa maghirap, sulong buhay na lang, ano?
O, sulo na lang.
Kung maghirap, solo. Kung guminhawa, solo din.
Sulo.
<laughs> Hindi ka mo pa nalulungkot na solo.
Hindi.
Napahanga talaga ako sa sagot ni Kuya nang tanungin ko siya kung bakit hindi siya nag-asawa. Sabi niya, mahirap ang buhay. Ayaw niyang may madamay pa sa kahirapan niya. At doon ko nakita kung gaano kabuti ang puso niya. Handa siyang mapag-isa, basta walang ibang madamay at magdusa.
Salamat po sa bigay niyong pagkain. Napakabait niyo po. Mm. Mamayang gabi, ano pong pagkain niyo? Kinain ko na yung ulam niyo.
Ay, dahil lang. Panlapit ng tindahan.
Tindahan.
Wala, wala ang tindahan.
Mm, nakakautang pag may pang ano, no? Kasi pagka magbayad, lagi ka makakautang. Mm.
Yung tindahan mo.
Grabe lakas ng bagyo, dinurog yung bahay mo.
Tapon, mga iri din na simot.
Masimot. Mm. Ay, hindi ka po naglapit sa barangay.
Hindi.
Makahingi ng kaunting tulong sa kanila.
Ay, di ako naglapit.
Hindi ka naglapit.
Basta pagka-gising ko, di ba ang bahay, bungkal agad, ayos na naman.
Ayos agad, prepare agad.
Oo, oh, wala.
Hmm.
Kinabukasan gabi, dito na ako natulog, trinapalan ko lang ang itaas.
May pandong lang ano.
Hmm.
Hmm. Bakit po di ka naghingi sa barangay?
Ay, ayoko. Magkusa silang magbigay kung gusto nila.
<laughs> Sabagay, tama po yun. Kung magbibigay, magkusa ano.
Hmm. Magkusa na lang sila.
Yung isa na napuntahan ko doon, di ba rin ang bahay, nakakaawa at babae siya.
Ayo.
Matanda, senior na din. Sabi niya, sige lang ba ang copy picture sa akin ng barangay hanggang ngayon, isang buwan na lamang, wala pa, wala man. Yung bahay niya kasi, nadag-anan ng anahaw, natumba yung anahaw ay malaki, mataas. Di ba yung kubo niya? Anahaw din yung bubong ng kubo niya. Di ba? Sabi niya, sige lang ba ang copy picture, wala man binibigay. Ay kayo, kung magkusa, magbigay.
Magbigay na lang kung magkusa.
<laughs> Tama po yun.
Hindi ako naglapit.
Alam man nilang nagiba ang bahay, ano?
Hmm.
Mag-iimbestiga pa ba kung bakit? Magtatanong pa ba kung bakit? Ay, bigay niya kaagad. Sana.
Kung gusto nilang tumulong, tumulong na lang.
Tumulong. Oo. Parang may... Pag binigay po sa iyo bigas, tig-isa po tayo dyan. Dalawa yan ay.
Hmm.
Sir, kanino po yan, sa akin o kay tatay?
Hindi, dadaan lang kami. Doon kami, may bahay po dyan, sa dulo.
Uh,
May bahay ba po dyan, kuya?
parang,
Wala, wala.
ay wala. Ay kung wala, dito na talaga yan. Wala mo pala.
Ay.
Ba, jackpot ka po.
Sino po itong baliw na ito?
Jackpot ka po.
Ay, baliw. Pasensya na, di pala baliw. Tuloy na pala.
Pulubi lang po, pulubi. Lakad ako galing dyan sa labo. Doon ako nagdaan sa bakal.
Nakilala mo kami, tay?
Hindi kayo unang pumunta rito? Ay.
<laughs>
Ay, kakilala niyo po.
Tatay Matias, kami po pumunta sa inyo kahapon.
Ay, yung kahapon. Ay, na, nas, nasa yung ibang kasama mo?
Ay, kami, kami dalawa lang po ang magkasama. Hmm. Nag-aalangan po kami pumunta at may, kasa, may kausap kang ano, ay di namin kilala kung ano yan.
Hindi ko rin nga yan kilala.
Ay, kaya pala nagpaparahintay kayo dyan.
Hmm?
Kanina pa. Sabi ko.
Sabi namin ay tingnan natin at baka managa yung kausap ni Tatay Matias.
Naghingi ako ng pagkain, binigyan mo ako ni tatay. Napakabait ni tatay.
Ang bait talaga.
Hmm, nagtira niya ito kaninang tanghali na pangulam. Pag mamayang gabi niya pa sana yata ito. O anong pakay niyo dyan?
Pero ano ito, sir? Ano yan?
Ay, ano yan? Agimat ko yan.
Okay, mat mo.
Agimat yan.
Binigyan ka pala ng Tatay Matias ng pagkain, ha?
Hmm.
Wala ka ng pagkain, Tay.
Na, may kanin pa dyan.
Ah, meron pa.
May limang piso ka dyan?
Ay, wala.
Ayun lang.
Kanin mo.
Makakaipon-ipon ba? <laughs> Lima-limang piso. Meron nga sa akin nagbigay limang piso din. Hmm.
Mayroon niya siguro barya sa lula.
Okay na pa eh, kasi nagbigay ka na sa akin ng pagkain.
Talagang bibigay lahat kuya. May naliliit yung konti sa lula.
Huwag na pa eh. Nakakaawa ka man, binigyan mo na ako ng pagkain, mabigay ka pa ng pera.
Sampu, pa.
Lima lang po, lima lang po.
Bait ni Tatay Matias, ha?
Wala.
Lima lang.
Siya na yan. Siya na yan.
Siya na po ito. Ay, talaga. Salamat ng marami. Nakasumpo ako ng Samaritano ngayon.
Hmm.
Good Samaritan.
Pero parang piki man yung buhok mo.
Ay, ano yan? Design na talaga yan dyan.
Kali mo daw.
Pag may klibag ang buhok, nagpapahaba. Yung babae nga, may buhok na, lalagyan pa nila ng buhok. Yung kuko nila, lalagyan pa ng kuko. Hindi mo maintindihan. Ako, may pangit kasi ang gupit ko. Oo. Oo.
May parang nakilala ka ni Tatay Matias. <laughs>
<laughs> Ano tayo? Nakilala mo na ako?
Kasamaan po kami kahapon.
Oh,
<laughs> Tayo.
ay, ay.
<laughs> mm, kami po yung tatlo kahapon.
Sinubok lang po namin ang kabaitan mo. Napakabait mo pala talaga.
Mm.
Teka lang.
Kahit mag-isa ka at kahit simple lang ang buhay mo dito.
Oo.
Ay, para po sa inyo. Pasensyahan nyo na po yung aming pasalubong.
Para po sa inyo po ito. Mm.
Mabuti, hindi ako nakalis. May bayawak sana dyan kinukutkot ko.
Oo.
Ah, yung aso kaya pala na niya kanina.
Bayawak. Yes.
Oo.
Dito namin ito, kuya.
Mm.
Dito na lang ito.
Sa inyo po yan.
Sa inyo po ito.
Dalawang pack na bigas, may grocery po kayo, may kape asukal dyan.
Kaya naman natakot ay sa kasamaan namin.
Ay, hindi.
<laughs> mm.
<laughs> Hindi ako matatakot ka araw-araw.
Mm.
Sa pagtatapos ng videong ito, isang bagay po ang naging malinaw. Hindi sukatan ang estado sa buhay para maging mabuti sa kapwa. Sa simpleng Pulubi Prank na ginawa natin, nakita natin kung paano nagbigay si Kuya kahit siya mismo, hirap din. Salamat nga pala ka-Wild sa panonood mo hanggang dulo. Kayo ang totoong dahilan kung bakit patuloy naming hinahanap ang mga kwentong kayang magpabago ng puso ng tao. At sana, sa simpleng video na ito, ma-inspire din kayo na maging mabuti kahit sa isang taong hindi nyo kilala, kahit sa taong alam nyo walang maibabalik sa inyo. At kung gusto nyo pa pong makakita ng ganitong mga kwento tungkol sa kabutihan, pag-asa, at totoong buhay, abangan nyo po ang mga susunod naming video dito sa bagong channel namin. Maraming salamat ka-Wild at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento.
<laughs> Nailan wala.
Oh, maraming maraming salamat po. Inabot po tayo ng ulan. Sana patuloy niyo pong panoorin yung bago namin channel, Wildlife Bros. Pakisuportahan niyo rin po. Thank you!
Salamat po.